Ay, kamatay. Tapos, pagkatapos picture, sadyaw, dali. Na, ho, tata.
Eh, der kwarto.
Dali, dear. Hano?
Ay, di kay ba ano tato?
Hano, nanlama. Tayo, tayo dito, tayo. Hoy, hindi na sasayaw, pipicture na lang, dali na. Hoy, kaganda ni, ay, ano. Ah, kamatay siyang tawa siya. Wow, galing. Galing, dali, dear, dali, dear. Dali na. Oh, ngisi. Yes. Ikaw, Luloy, sa tunga ko, Loy. O, ngisi, ngisi. Nakamatay pa nga po. Hi naman sila.
Ngisi der, ngisi der.
Oh, ay, ngisi. Nakamatay, dear. Natatakin mo na, dear. <laughs> Ah, yan ang mga bata na walang mga nanay, walang tatay, ang dalawa. Sander, Pugi. Ang problema, walang sapatos, maiwan. <laughs> Sino ang hindi makasama dahil walang sapatos?
Sama kami.
Lo, ay, der kayo ni Dani. Dali na, siyang. Kamu duha.
Picture kamo duha.
Dali, der. Dito na, dali na, kay alis na tayo. Oh. Yan. Smile, siyang. Dito, tingin kay Mama Bani. Smile. Hey. Ngisi, ngisi. Ilabas ang ipon. Yan.